Mid.
Pangit ang P O M. City lang, oh, city lang.
Andito si, uh, si Faye ha.
Um,
Faye lang yan. Balikan natin, Moy. And one, two, three. Wag na pala. Ito na. Aray ko.
Bago sinalubong na kayo eh.
Sinalubong na eh.
Oh, gagi, one four. Oh, city lang, city lang dapat.
okay.
Pangit yung P O M dito.
D C ako, D C, D C, D C, D C.
Mabagal bumitaw. Mababa, uh, mabagal gumit, bumitaw.
Patay si Orlando.
D C ako na D C.
Tara, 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 tara.
Na D C ako, na D C ako. Sige lang si Rod, nandiyan si Tanda, Tanda.
Tara, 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 tara.
Kaya na kiligin.
City na, city na, city na dito. City na, city na, city na. And one, two, three, macro.
Last two minutes, Rod, ha?
Baba, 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 baba.
Sa last two minutes, Rod, di papalo mo sila ng tower para may medal.
Ano? Baba, baba, baba nyo. Sige.
Hindi ko mawala yun.
Walang rampage.
Ay, may
Hindi.
Sige, baba, baba, baba.
Ah,
Low M P.
Nag-mid ulit, nag-mid ulit.
uh, ewan ko, mahirap, mahirap
Copy, copy. Low M P. Sige, sige.
Sasalubong yan ha, sasalubong yan.
mag-rampage dito.
Macro, macro.
Murang
Mahirap
Ready
busog, busog yan.
mag-rampage.
ha, ready ha, ready ha.
Maraming kalaban eh.
Gutom lagi pag ano.
Macro. Akat, akat, akat. Right side, right side, right side, right side, right side, right side.
Oh, ano yun?
Patayin nyo na ito, ano. Ako na. Eto. Ah, wag, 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 wag.
Ito, ito,
Diretso.